Isang masayang araw po. Nagre-reorganize na tayo. Kaya ito pong gilid ng consolidated pen, binakura na po. Yan, ang temporaryong bakod po uli natin ay yung mga dating kulungan ng rabbit. So handa na po tayong magwalay ng mga biik dito. Wala rin po muna laman itong ating consolidated pen at igagawa na po natin ng pirmihang pakainan. Dito itatayo yung sementadong pakainan para po hindi na napasok pag nagpapakain. So yung laman po ng ating consolidated pen ay itinawid dyan sa kabila. Labas po tayo ng rabbit tree para makita natin ang ating reorganization. So nung Sabado po ay may dumating tayong deliver ng sapal ng soya. Kaya ayan po, naka-drum na. Pinapatungan po namin ng yero sa itaas, gawa ng yung mga kambing. Pag ganyan po ang setup, naakyat, binubutas po yung plastic namin. At nasanay na talagang kumakain ng sapal yung ating mga kambing, kaya inaatake po yung aming istakan. So yan po, bakante muna ito. Gagawin lang natin yung pakainan. Gagawa rin po ng painuman at paliguan dyan para po hindi na tayo masyadong napasok para sa maintenance. So yung mga matatanda po nating inahin ay dito muna itinawid. Binuksan lang po yung bako dyan, kaya tinatalian muna ni Mariano. Andito po sila ngayon. Malawak naman po yung ating silungan dito. Kaya mag-i-stay po sila dito ng <clears throat> excuse me po, mga isang buwan. Dahil ito po, may pakainan na, may painuman din po na nakagawa na ang kulungan natin ito. Ngayon, precautionary measure po para hindi mag-aaway ating mga bulugan. Yung laman po nitong kabilang kulungan, yung mga galing sa dating breeding 2, ay itinawid din natin. So bakante rin po muna itong ating kulungan na ito. Yung pong mga inahin at biik na laman ng kulungan na ito ay itinawid muna natin dito sa dulo.
Yung pong pinaghulihan natin ng mga litsunin na na-deliver kay Kafarmer. So ito po muna ang pwesto nila. Total, may silungan din naman po dito. May pakainan na rin pong sementado. Yun lang pong painuman. Ang gagamitin muna natin ay yung mga rubberized na basins. So ayan po ang ating mga alaga. Dito muna sila sa dulo. So ganun po ang ating laging precaution. May pag-itan po na isang kulungan ang ating mga alaga. So yun naman pong mga natira nating biik na dating nakapwesto dito, pinagsama-sama na po natin. So may tatlo po tayong kulungan na ginamit dito po sa ating talagang weaning growing area. Yan po, nakapasok naman kambing, nagtatawagan. Marami rin pong bagong anak sa ating mga kambing. Yan, natawag po nung kanilang mga babies. Ayan po, dito sila madalas sa nanasilong sa ilalim ng lumang building number 1. Pero ayan po, medyo malapit na rin bumigay ang ating building. So dito po ang ating mga palakihin ngayon. Ito po ang ating mga small. Hindi po small mga yan. Big pong kambing natin yung mga yan. Shh! So ayun po sa may gilid, yung ating mga alaga. Hinati lang po namin ang kulungan. Gawa ng kakaunti lang po sila rito. 13 o 14 po. Ito po yung pinakamaliliit sa ating mga alaga. Ito pong kasunod, yung ating medium, 25, 28 po pala to, nadagdagan ng tatlo. So 28 heads po ito, na yung pong tatlong malalaki na nakikita ninyo dati doon sa ating consolidated pen ay itinawid po namin dito. Kasi po kaidara nila ang mga ito, maliliit lang nung araw yung mga yon, kaya po inihiwalay namin at para sumulong. Malaki na po ang kanilang inimprove sa size, kaya po isinama na natin. At dito po sa pinakadulo, meron pa rin tayong 25 heads na Ito naman po ang ating mga big. Marami po ang nasa 18 kilos up na sa mga ito. Kaya po late January or baka po early February ay makakapagdala na uli ako kay Kafarmer Engel. Yan po. At yung ating kambing doon, nakikisalo po sa kanilang pagkain. So almost 80 heads po itong ating mga natitira pang palakihin. At dito po sa kabilang pen ay meron pa tayong 5 na gagawin naman pong inahin. So mga June born po ang mga ito, kaya by Feb, isasama na po natin dun sa ating mga bulugan. <clears throat> Excuse me po. Pwede na pong pakastahan at mag-8 months na itong ating mga natitirang baboy dito na lampas po, kwarentahan na rin po ang timbang naman ng mga ito. Mga anak po ni Mario ang itinira nating gagawing inahin. Ayan po, balikan na talaga ang mga kambing sa kanilang paggagala, panginginain po ng damo sa labas ng farm. At yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Marami pong salamat sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.